Hello, good morning. Ayan, so naulan. <laughs> Kita nyo yan? Ito na nga ba yung sinasabi ko? Struggle is real talaga kapag naulan. Ayan yung ating mga grown up lettuce. At saka ito naman, yung ongoing. Ayan, konti na lang, malapit na sila ilipat. And ito na po yung aking mga basils. At ito naman po ay yung mga bell pepper. Ito, hindi ko alam kung saan ko siya itatanim. Pero kung sino pong may gusto, baka may gusto sa inyo, gusto nyo magtanim, ayan, kuha lang po kayo dito. Ito po, alam niyo po kung ano yan. Iyan po naman ay celery. Ayan, so makulimlim talaga ang panahon. Ganyan lang sila. Ganyan lang. Ayan pa, may mga celery pa. Hindi ko alam kung mapapanindigan ko tong mga celery. Ano ko kaya yan? Mabubuhay kaya yan sa akin? Pero yung basil, so, alaga na lang. Konting alaga na lang. Ah, diba? Ayan, so yan po yung kalagayan ngayon na ulan. Kita nyo yung tumutulo. Grabe, no? Naging ganyan sila ka ano.